Isabel. Wow, favorite ni Isabel yung egg. Ayan naman si Ate Sia. Sabaw ang paborito. Patingin ng egg, Isabel. Wow, egg.
Meron akong pasok.
Kitang payat na di yelo na, oh. Wow, sarap. Sarap.
Hi guys! Ito na yung kape ko.
Ito naman yung kape daw ni Sia. Gatas.
Tikman niyo, guys.
Tikman mo na. Wow, sarap. May nagkakamay siya kumakain, ah. Wala mga ni, Isabel. Oh, eat mo na yan. Wow, yung yelo naman yung kakainin ni Isabel. Oh, kain ka na. Ayaw mo ng yelo? Ano gusto mo? Wow. Favorite niya yan.
Mama, yun ako.
Isabel, yan oh. Kinain na niya yung yelo. Ah, ayaw mo. <laughs> Oh, wait lang. Ayan. Mamaya ang dungis-dungis na ni Isabel yan kumakain na. Isabel.
Tapon mo na.
Hindi, kinain niya. Hala. Yan. Bye-bye. Lilinisan muna natin yung mga bata. Kasi ang dumi-dumi na. Maliligo na kayo, ah. Sia? Isabel? Ala, nagsasandok pa to ng pagkain. Isabel, tama na, Isabel.
Oo, lagyan.
Bye-bye.